Pero,
Hi, guys.
Kuya na naman. Amerso.
Shout out kila ano? Shout out kila Trika.
Guys, pupunta kami ng tindahan, bibili kami. Kasama ko si Chun Chun. <laughs> Okay, guys. Kaya lang kami nakakapag-upload eh, kasi busy. At gamit kasi ng anak ko yung cellphone ko. Kagahapon galing kami na freewheel. Kinuha namin yung mga halaman. Dami. Alis kami kagabi. Naka Mercedes-Benz kami. Yabang, ano? <laughs> Pupunta na kami sa tindahan, bibili na kami. Yan. Dito lang ang shortcut namin, guys. Mga katropa. At sa ngayon, kasama ko yung anak ko si John John. <laughs> Tinatakpan niya ang ilong. Nakamulit siya ngayon. Hindi yun. <laughs> Ano yan? Ano yan? Baskat? Dandahan. Yan. Para makita mo yung area, guys. Oh. Oh. Ito ang shortcut namin sa ilalim. Yan. Bilang mo ko ng apat, kuya. Mayroon akong 40 dito. Yan, habang bukas pa. Yan. Yung mga paligid namin, guys. Okay. Pabalik na uli kami. Bukas, mamaya, kuya, pag maaga kayo, ayusin natin yung mga halaman doon, kuya. Ha? Dito eh. Baka pumunta siguro siya dyan yun. Ewan ko lang. Napapansin ko, napapagkamalan ko minsan yung <laughs> ano niya, yung pipe niya eh. Nainis ako sa pusa na yun. Yung anak kinain ba naman? Pag ganun siya, naaasar ako pag ganun. Pag nakikita mo yung ano, alam mo, kagabi guys, pag-uwi namin, mga katropa, pansin ko, yung inahin na pusa, kinain niya yung ano, sabi nga, kinain yung sarili niyang anak. Meron walang ganung hayop. Sabi raw, napanood ko sa YouTube, stress daw yun. Ano kuya, halika kuya.
Ako na. Ako, iyan mo ako. Ay, mga gamit kami guys. Pakita mo kuya yung mga isda natin, kuya. Ayan yung mga isda namin, guys. Castillo. Wow, keres ko siguro. Okay, let's go. Pabalik na ulit kami sa base. Taas. Yan. Yan. Yan ako maglalagay, guys. Oh. Yung pusa yan, oh. Ayun, oh. Pusa na yun. Aswang. Oh, inuubos siguro niya yung anak, kuya. No? Pero walang vitamins, kuya. Nakakaawa yung puting eh. Okay. Ba't basa rito? Ha? Huwag mo. Okay guys, hanggang dito na lang. Update ko na lang uli kayo.
Kaya? Sige. Hawakan mo, sir. Dito sa cellphone. Oh, ikaw ako sa pinaka magbibideo ako eh.
Mahulog ka nga dito.
I-block lang, guys. Bago daw pala, guys.
My God.
Dito pa. Okay, guys. Half cook lang yun.